Yun nga po, no? Lagi natin iisipin na sa company po pag nagtagal ka, unless na po promote ka po ha, hindi tataas ang sweldo mo. So kung ang gusto nyo po sa buhay ay mag-sweldo, ang iisipin mo agad kung ano kaya yung mabibili ko sa <laughs> sweldo ko. Pag ganun po kasi yung mindset mo, walang matitira sa ano mo, sa sweldo mo. O kaya hindi mo pa sinusweldo, future sweldo mo pa, nabili mo na. Kumbaga naiutang mo na. Yun, nabanggit lang po natin na yun, kung kayo po ay papunta rito sa Canada o nandito na po, ang kailangan nyo lang po maintain yung magandang credit score. Para ma-maintain nyo po yun, o para magkaroon kayo ng credit score, kuha kayo ng credit card, yun ang gamitin yung pambayad, monthly, tapos bayaran nyo kaagad. Wag nyong babayaran yung minimum payment ha. <laughs> Kasi pag minimum lang, parang ano lang yun, parang hindi kayo mabigyan ng penalty o hindi mo ma-hit yung ano nyo, yung maybe hindi pa kasi na-experience, ma-hit yung bumaba yung credit score nyo. Pero magkakaroon kayo ng interest dun. Malaki na ngayon eh, 22, 29%. Imagine niyo po yun, mahal. So, bayaran niyo po ng buo. Wag po yung parang minimum lang ang babayaran niyo monthly. Mahirap po. Mahirap po may utang dito sa Canada. Laki ng interest. So ngayon po, meron lang po ako i-share sa inyo. No? So nakikinig kasi ako ng podcast habang nagda-drive tayo. So napag-usapan doon yung paano ka magiging successful sa buhay. Nabanggit nila doon yung kailangan may confident ka na makakamit mo yung pangarap mo sa buhay. Maraming, sabi pa nga doon, maraming hindi maniniwala sa iyo na magagawa mo yun. Pero ang napakahalaga sa lahat ay ang pagtitiwala mo sa sarili mo na kaya mong gawin, kaya mong makamit yung goal na hinahangad mo. So, maraming kahit kamag-anak mo, kaibigan mo, kumbaga i-turn down nila yung goal mo. So pagka ganun ang nangyari, pag ang mindset mo na sabi, hindi ko kaya yan, hanggang doon ka na lang. So di ba, hindi mo na talaga ipupush yung sarili mo na kaya mong makamit yun. Pero pag dapat ang tanong mo, paano ko ba makakamit yun? So yun, iba po yun, magkaibang tanong.
And may magkaibang statement, hindi ko kaya ito, hanggang dito na lang ako. Yung isa naman, paano ko, anong paraan para makamit ko yung goal ko o yung pangarap ko sa buhay. Tsaka para maging confident ka na makakamit mo yung goal mo, kailangan i-improve mo yung sarili mo. So kung dati, lagi kang, kumbaga, nagpupuyat or kumbaga hindi ka man lang nag-exercise, maybe mag-start ka sa ganun, maaga kang matulog, tulog ka ng kompleto, mag-exercise ka, tapos kumain ka ng healthy food. This yun, mag-i-improve ang sarili mo, ang katawan mo, magiging healthy ka, hindi ka magkakasakit. So isang way yun, isang paraan, isang umpisa para sa pagkamit mo ng pangarap mo. Ang sunod, mag-network ka, no? Makipagkaibigan ka sa mga expert, kaya yung may mga experience na, magtanong-tanong ka o ano, tapos magbasa ka ng libro o manood ka ng mga sa YouTube, marami pong mga inspirational talk na pwede nyo panoorin para mag-improve po yung life nyo po. Kung depende po kasi sa goal nyo eh, kung anong improvement ang gusto nyo. Gusto nyo mag-improve ang career nyo, ang buhay nyo, ang financial nyo, you know? Tsaka isa pa dyan, kailangan susunod po, i-fix nyo rin yung financial, kung may financial issues po kayo, halimbawa, marami kayong utang, maliit ang sweldo nyo. So, doon po kayo mag-start. So, kung hanapan nyo ng paraan kung paano mag-i-improve ang buhay nyo po. Pagdating po sa finances, pagka tulad nating worker po, siyempre umaasa lang tayo sa income ng sweldo natin. So minsan, laging kapos, laging negative. So hindi nagkakasya yung sweldo. So mas maganda po bisitahin natin yung ating mga expenses. Sabi nga nila, live below your means. Kumbaga, kung hindi naman talaga kaya, huwag po nating ipilit na kumuha ng isang bagay tulad ng gadget, cellphone, subscription, na hindi naman nakakatulong sa pag-improve po ng buhay nyo. Kung every time na i-review nyo po, ginagawa po namin mag-asawa, nililista namin yung mga expenses namin buwan-buwan. Kasi baka meron kaming pwedeng tanggalin dun, no, na hindi naman importante. At saka syempre po, pag syempre, depende po sa sweldo mo, bababaan mo yung lifestyle mo.
In 2 kilometers, take exit 60 on the right toward QC13 North, Laval.
Sunod, syempre, pag na-improve mo na yung sarili mo, halimbawa, kumuha ka ng, o healthy ka na, kumukuha ka ng mga short courses, madami ka nang natututunan na may mga nakuha ka ng certificates para sa pagtaas ng career mo. So baka naman sobrang tagal mo na sa company, baka kailangan mo nang lumipat para tumaas naman yung sweldo mo. Tandaan po natin ha, pag tumagal po kayo sa company, napakaliit lang po ng increase yearly.
Now take exit 60 on the right.
So ano po, kung akala niyo po ay yun na yung magiging forever,
In 200 meters, take the ramp on the left toward QC13 North, Laval.
yun yung magiging forever nyo na company.
Now take the ramp on the left toward QC13 North.
Kulit ng GPS. Dito muna tayo. Nga po, no, lagi nating iisipin na sa company po pag nagtagal ka, unless na po promote ka po ha, hindi tataas ang sweldo mo.
In 2
So kung ang gusto nyo po sa buhay ay mag-work po habang buhay, mas sinasuggest ko po yung lumipat po kayo ng ibang company at least like 3 to 5 years po. Maglumipat kayo para tumaas yung income nyo at tumaas din yung posisyon nyo po sa trabaho. Ito po ay kung ang goal nyo po sa buhay ay maging worker po habang buhay. Pero kung magnenegosyo po kayo, mas maganda po yun, di ba? Mas magandang ano yun, move. Pero pwede nyo pong gawin yun habang nagtatrabaho kayo, na pinapataas nyo yung sweldo nyo at yung career nyo po. So nabanggit ko nga, live below your means, no? Tapos iwas muna nung yung mindset na pagkasweldo, ang iisipin mo agad kung ano kaya yung mabibili ko sa sweldo ko. Pag ganun po kasi yung mindset mo, walang matitira sa ano mo, sa sweldo mo. O kaya hindi mo pa sinusweldo, future sweldo mo pa, nabili mo na. Kumbaga naiutang mo na. So pagdating ng swelduhan, ibabayad mo lang yun doon sa ano, sa inutang mo, di ba? So ganun po, no. Make sure, as isa pang tip ko po ay make sure may naitatabi kayo kahit 100 pesos or $50 sa sweldo nyo po na let's say bi-weekly, eh ano, 200, no, maitatabi mo. Malaking bagay po yun. Yun po ang mahalaga sa ano, sa tulad nating mga nagtatrabaho, dapat may naitatabi po tayo. Hindi yung every sweldo ubos. Minsan negative pa, may utang pa sa credit card. Siyempre po pag nag-iipon tayo, nakahiwalay po yun sa ano, sa checking account mo or sa isang bank account mo, iwalay mo po yun. Yung tipong hindi mo nahihirapan kang galawin. Para hindi mo gagalawin. Para makakalimutan mo siya or gawin mong automatic na kada sweldo mo may kukunin siya ng automatic ng bangko, ilalagay sa ano mo. Para po at least meron kayong naitatabi sa savings nyo. Kasi po, ganito po yun, no? Pagka kasi kayo ay maraming ba, financial issues, di ba? Di ba? Utang, laging utang, o negative ang ano mo. Kasi nga, di ka laging sobra yung expenses mo eh, sa ano eh. Dahil di mo pa nare-review yung expenses mo, meron pala dong hindi naman importante na hindi mo pa natatanggal. Kaya negative ka lagi. So, ano po yan, stress po yan sa buhay. Kaya maganda, i-fix mo yung finances mo, expenses mo. Tapos, ano, mag-start ka ng bayaran mo yung mga utang mo. Then, yun. Mag-start ka na mag-save, no? Unti-unti, kahit pa unti-unti lang. Para at least, pag kailangan, halimbawa, may kailangan, may emergency, meron kang ano po, meron kang, hindi yung iuutang mo pa, di ba? Pero the best po talaga, ano, live below your means. Eh, meron ang ano eh, nagsabi, sa pagtaas nga daw ng sweldo, pagtaas din ng gastusin. Totoo po yun, no? Pero kung disiplinado po kayo, kayang-kaya niyo po yung ano, makontrol na ano, na hindi po kayo nahihirapan.
In 2 kilometers, take exit 22 on the right onto QC 640S toward Boisbriand.
Mahirap po sa una, pero kung disiplinado po kayo, makakaya nyo rin po.